Ba't kaya may ganitong rider, no? Basta makita nila na parang ano, parang big bike. Oh. Oh, ginawa sa akin, oh. Ayun, oh. Wala na! Wala na! Ang bilis-bilis niya, di ba? Grabe talaga, oh. At may mga ganong ano, no? May mga ganong rider. Yung pag nakakita ng pedestrian, ayaw naman tumigil, no? May tatawid nga eh, di ba? Pedestrian lane nga, dapat hindi yan ano, dapat nagmiminor ka dyan. Hindi yung ginagawa mong parang finish line, no? Kaya marami nadidisgrasyang may pedestrian eh. Tapos sasabihin nyo, kasalanan ng tumawid. Sino ba may kasalanan? Sino ba bumunggo? Di ba? So dapat lagi tayo mag-iingat, no, mga kamote. Kahit sabihin natin kamote tayo, mag-iingat pa rin tayo dahil hindi lang naman tayo maabala, hindi lang tayo mapiperwisyo, pati nabunggo natin, no? Hi Lods, kumusta ka dyan? No? Papasok na tayo ngayon. No? So ito na naman siya, si Kuya Raider, no? Ba't ganun? Parang kuba. Ganun ba talaga mga naka-raider? Kuba yung ano, posisyon ng pag-drive. Ito, no, tumingin, tinignan pa ako, sabay harurot, oh. Hahabulin ko na. Kaso hindi talaga kaya, masyadong mabilis yung mga Raider 150 na yan. Lalo yung mga ano, yung mga FI, napakabilis niyan. Grabe. O yun, oh, wala na! Nakakalungkot isipin, no? May mga rider na ayaw tayong paunahin kasi ano, ang bibilis nga nila. Ang bagal-bagal kasi ng Dominar 400 U dito ko, no? Bagal-bagal, nakakainis. Ang bilis-bilis nila, ako ang bagal-bagal. Pero okay lang yun. At least makakarating ako ng safe sa aking pupuntahan. Back to reality na tayo para may pambayad tayo sa tax, pampasahod sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Bye!